Mga kasiman, good afternoon, no? Wala naman tayong panguryente ngayon kasi bawal. Mangapa na naman tayo ngayon, no? So, abangan yung pangapa natin. Kahit maliliit to, kunin ko. <laughs> Oh! <laughs> Oh, kita niyo? Maliit. Himbes lang to ng karpa na kuha ko kapo, no? So, maliliit na lang. Kasi mangapa na lang tayo. Puro kayo bas. Kita nyo yung pinapangurintihan namin, no? Maubos nyo ba yan ng kurinte? Mag-isip nga kayo. Dahil wala kang kurinte ngayon, mangapa na lang ako kahit tag isa ka nga tudlo, kunin ko. <laughs> Oh, kita nyo, maliliit, kinukuha ko kasi wala na akong ulam eh. Oh, yan. Kung nanguryente, sana kami, di sana malaki. Maliliit na lang kunin namin. Kung kurinte, di sana di mahuli yung maliit. Wow! <laughs> Yes. Whew. Kasing palad ng pusa. Pero huli pa rin, oh. Oh, mabuti pa yung kurinte, malalaki lang kinukuha. Oh, palad ng pusa to eh. Oh. Oh. Ay. Kita mo naman kuha ko. Apat na piraso, tag-iisa kami ng anak ko. Maliliit. Wow! <laughs> Sige. Oh. Kita nyo? Oh, yan, maliliit. Wala na magawa eh. Wala tayong kurente. Oh, mm, maliliit na lang. Kasi pag kurente, malalaki to.
Whew. Ganito kalaki yung ilog namin, hindi yan sapa, no? Para maubos nyo sa kurente. Pag nangurente ka, siya dito lang yun sa gilid. Kaya mo ba lang lataso na da sa tunga-tunga? Bunano ka man imo. Hindi niya, amo niya sapa, kundi dagat niya ang ilog namin. Oh, buhaya! Buhaya! Oh, buhaya! Uy, buhaya! Ano naman? Buhaya! Huh! Palos guro! Oh, malakas yung atak niya, oh! Ah! Pero hindi natin kukunin yan kaya kasi sa kanila yan eh. Hayaan na lang yan. Huh! Oh! Malakas yung atak. May palos yata. Huh! Apo, hindi natin kunin yan kasi hindi atin. Hayaan na lang natin yan. Manguha na lang tayo ng sapsap. Ah! Ah! Woo! Kakuha man ta sapsap po na mapatay ba? Woo! Grabe. Sapsap, sapsap lang tayo na eh. Oh, grabe. Pero may palos dito, malaki oh. Ito. Hindi natin kunin yan kasi pinagbabawal ang teknik yan oh. Malakas yung atak niya oh. Oh. Han. Oh. Pero sa kanila lang yan. Huwag natin yung gamitin yung pinagbabawal na teknik. Ang panguha ng hindi atin. Mabuti nang kumuha tayo ng ating pinaghirapan katulad nito. Sap-sap. Oh! <laughs> Oh! Oh. Maraming salamat, idol. Thank you for watching. Yeah.